Hi! Good afternoon! Yan, nandito na tayo ngayon sa pwesto. Kanina pa ako nakaano. Balik ko na lang. Ayan. So, andyan yung mga paninda natin. So, may mga bracelet tayo, tote bag, mga damit, ayan, mga t-shirt ng Hinaguan, mga shorts. Ang dali. Wait lang, mga moms, kasi hahanapan ko ng paglalagyan niya. Hi, Ate Salve Anzano.
Butang lang sa sudlanan. Kamay lang mga kaito. Ah, kasi mag
Hello.
Butang lang na to sa sudlanan ta.
Andito po ako sa store. Sa store ko. Ayan, nagbabantay ako. Saan yung mga tinda natin? Duty Pauline. Ayan, meron tayong mga bracelet dito. Necklace. May mga bags. Ayan, pang school. Ganito po, oh. Hi, Cecil Juanillo. So, may mga t-shirt tayo from Hinaguan.
Tubigan ba?
Mga sando shorts, dress. Ayan. May iba-ibang design ng ano. Ayan. Tapos ginagawa na ulit yung isang ano dito, yung bahay. Ayan. Nila Foreman. Papunta sa gilid. Ano na, o, diba? Shoutout nga pala kay O Diba. Ang beking lasinggera ng Kimaya. <laughs> Di ba, ano, ilang t-shirt pa sa'yo? Kunin mo na to natitira, anim na lang. Sige na, sa sahod na lang yung bayad. Kunin mo na tong anim, ha? Sayang naman yung mga kasama mo kahapon. Oh. Walo yon, walo sila, anim to. May dalawang t-shirt pa naman iba dito. Kunin mo na lahat to, ha? <laughs> Sa'yo na to, ha? I-ano ko na to, i-reserve ko na. Iayos ko na. Tsaka yung short. Bagay sa kanila yung mga ganitong short, o diba?
Sa'yo na to ha. Mine mo na to. Ah. Naligo ako, diba? Alam mo yan, naliligo ako. Siyempre, may mga kaibigan talaga tayo hindi naliligo. Alam mo naman si Gwen. Ganyan talaga yan. Si Marian. Ganyan sila. <laughs> Ayoko na, bawal ako sa lahat. Ayoko na lahat. Hindi, kunin mo na to ha. Reserve ko to. Tatabi ko na to. Diva, thank you. Thank you talaga sa support. Nako, ikaw talaga yung kaibigan ko, napaka-supportive sa lahat. Okay, sa'yo na to ha. Okay na. Para may benta na ako ngayon. Sus, dapat pala, kanina pa kita tinawagan. Biruin mo kung di ka pa magko-comment, hindi ko pa maaalala. Hindi ko pa maalala na ikaw yung pwede magbenamano talaga. Iba talaga ang OD ba ko. Thank you, sister, ha. Okay lang yun. Sa sahod na lang. Ikaw naman. Okay lang yun. Kilala kita. Sana pagawa nga ni Brenda ng proper na siya. <laughs> Feel, ano, baka kasi ano, ubusin ko na lang itong mga paninda na to. Pag naubos na, hindi na siguro ako magtinda. <laughs> Kasi si Diva, kukunin niya na yung 6 na t-shirt. So, unti na lang. <laughs> Oh, ano. Maligo ka na ha, tapos tsaka mo na kunin dito. Michaela Garage. Alam mo kung bakit? Kasi nga, walang entrance noon. Walang ano, wala silang babayaran, ganun. Ganun yung mga tao. Eh, pero syempre, yung lahat naman na nandito, hindi naman to nakuha ni Brenda ng libre. Anyway, ano naman kasi ngayon eh. Weekdays. Kanina marami siyang tao dito. Ano ba yun? Maytel Hugo. Yung kantin, oh. Coastal Clear, hello. Hi. Oh, Diva ha, okay na to sa'yo. I-ano ko na to sa'yo.
Ay, sandali lang. Melmar! Asa na mo? Pag weekends po talaga maraming tao. May pasalubong kasi ako kay Melmar.
Yes!
Asa na mo? Ay, nagtagay kayo?
Wala eh. Maligo big suba.
Sa suba. Ito na, halika. Nasa iyo yung blue, di ba? Kasi si Melmar, hindi naman siya nagwiwig. Kaya sabi ko, dalhin ko itong mga headdress. Baka kasya sa kanya. Magagamit
Oh, what is that?
Your headdress. Ay! Nasa iyo yung blue, di ba?
Oo, nasa bahay. Hi!
Sukatin mo nga.
Wow!
Nasa kay Soto pang host, Mar.
Kaya nga, yung mga ganito. Ay.
Hindi na po ko nga survivor sa cancer.
Uy,
So, sorry for that term.
Ang ngayon, katong blue, Mar.
Maganda ba?
Para karakter lang.
Oo, kasi wala akong buhok. Kaya ko magpataas. Alam, meron ganito.
Ano yung mo kasi na ano ng
Kasi ka ngayon magpataas ang buhok.
Di ba? Ano, para kang ano.
Sa Aladdin na.
Kasya, hindi.
Kasya, kasya.
Baka ma-adjust pa siya. Bumili kasi ako, wala natuwa ako nung mga turban-turban.
Na,
Depende sa outfit mo. Tapos bumibili ka ng mga malalaking flowing dress. Yun ang bagay dyan.
Mag-ano ako sa ano, sa Shopee.
Mapatahi ka, Mar.
Di ko, eh, mahal ang tahi kaysa palit.
At least, sarili mong design.
Si Anta Anabil, magkuan ba? Tahi.
Ah?
Di mo ito kabalo?
Anta Anabil?
Magaling siya magtahi?
Di ba siya kabalo mo pattern?
Si Jordan, iya ipapattern.
Magkano kaya?
Siya mo Yung tinirahan niya.
Patahi ako ng mga costume.
Kaya ate may ayaw mo gadi. <laughs> No, di ba ang ganda? Thank you, Momshie G. Ayan, may five turbans na.
Bagay sa kanya kasi, para na sa gano, may mga pang-segue siya sa ano. Dito pala yung buhok.
1, 2,
Tsaka yung blue.
3, 4, 5. Yay! I have my five turbans. Thank you.
At least kada racket, iba-iba out, iba itsura.
Yeah.
Bibigyan kita ng wig, ganun din.
So, magtataas na pa ako ng TF. <laughs> Kasi meron ng mga ano.
Hindi, alam mo, totoo yun. Kapag kasi nakikita naman nila yung outfit mo, yung aura mo, hindi naman putyo-putyo.
Diba?
Kaya sabi ko sa'yo, at least man lang sana ganyan, pwede na. Kasi ako nagsimula naman ako sa, hindi, sa 1.5.
Ganyan. Ako, nagsimula ako sa 500.
Oo. TF sa bar, 300.
Oh, talaga.
Oo. Eh ngayon, 1K na sa bar. Tapos kung nag-i-event, PM niyo na lang ako.
<laughs> Hello.
Uy, tuloy ba yung ano natin? Yung sinasabi mo? Hindi pa sure.
Saan?
Bukid mo ba?
Yung 17.
17, 18.
Ah, 17, 18.
Tuloy. Nabook na doon. Ay, hindi tuloy ang Davao.
Ah, ang Kadayawan.
Sabi niya, ayaw niya pumunta kasi wala daw masyadong kanto. Pero kung yung gusto pupunta, punta na lang kayo. Mag-ano lang tayo, Commute.
Commute.
May sasakyan mo si Mia, di ba?
Pwede naman.
Pero merong 13. Tuloy na tuloy yon.
Sa Iligan.
Iligan. Pero yung mga Villanueva, may yung wala.
Ano yung 11? Ay, nakancel yung Villanueva. Ah, kinancel na kasi dalawa nga pala yun.
Cancel. Tapos merong ano, merong, ano dito yung before sa Balingoan, nalimutan ko yung lugar.
Hi, James!
Kasi pala before sa Balingoan.
Yung 17, 18, ano yung event?
Kuan, Lagonglong, Sugbongcogon,
Sige, unahan pa.
17.
Salay,
Sige, unahan pa.
Medina,
Before Balingoan, Sugbongko, Salay Sugbongcogon, Subong, tara, after Sugbongcogon,
Subong Kitcharao?
kuan kaning Kinoguitan.
Kinoguitan. Kinoguitan, pero ang kunti lang. 20, 25K.
17, 18 kasama ko.
Oo, sama tayo. Sama tayo lahat.
Ah, ano ba yun? Fiesta?
Hindi, punta, overnight lang sa isang resort, parang pre-promote.
Ah, okay. Gandang hapon. Ah. Sa akin magligo.
Diyan.
Hindi ko muna kami kasi ano.
Magaling magtahi yun?
Ano parang, ipatanong mo sa kanya.
Si Jordan may magaling, pero ano,
Diyan.
Pila.
walang urgency.
Ah.
Yung pinababayaan lang, tsaka lang siya kung i-ano mo, i-update mo.
Ay, yung na, saying, andun ka sa harap niya.
Hello, there are chickens!
Shout out Mary Ann. Hi, Jennery. Tigilan mo ko, James. Asan yung ano ko, James? Ang Gcash ko ba? Kakainis to. Ayan na yung ating mga paninda. So, mahiyang hinagawa ang t-shirt. Muscle T-sando.
20 na, tulo 20 na.
Ikaw man. Dili ay, 20 gamay na kayo.
Mary Ann Diso.
20 na lang.
Shout out from New Mexico, USA. Mers Abayan Vlog. Ayan o, bili na kayo nito o. Tigwa 100 lang po, bracelet. May mga wallet at saka pouch, mga sando, mga t-shirt.
Part ay, bawal na yung
Ayan, baka gusto nyo po, bili na po kayo. We have some shorts. Dito tayo sa kantin. Saan ka punta? Sasayaw ka? Paano? Paano sayaw? Wow. Hello, madlang people. Mabuhay. Mini miss you. Mini miss you. Gusto mo sumali? Halika. Punta tayo sa Manila. Naon sa'yo mata mo? Nasundot. Namumula na. May mga bisita po.
Sama ka sa Manila. Isa pa. Hello, madlang people. Mabuhay. Mini miss you. Mini miss you. Alam ka, sali ka na, dali.
Sila kulot, oh.
Para Miss Q&A, tsaka mi, ano, mini miss you na.
You need to learn how to speak Tagalog.
Kabalo mo magtagalog. Ha? Na paano yan?
Tagalog. English.
Hindi.
English.
Oo. Para makitaan ba?
Kay Buhi sa kinaap naapay bilin sa lechon, Ma'am si G. Puhon na ang Gcash, Ma'am si G. Was pa uno Gcash. Ano daw? Di ko nagits yun, Mami. Fuck, yabo. Di mo talaga si Bossing. Yes, Donna Mill. What can you offer? Nade-dehydrate ako.
Yes, mago-mago.
Ayoko nun. Ano, Mars? Ay! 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 Ay!
Ano yung saya pag ngipon?
Oh, ba't may rashes yan?
Hindi, rashes yan sa ngipin.
Bungang araw. Ayan, oh.
Hindi nga. Sige, Tagalog sa
Rashes?
Nang, hindi, dahil sa pagngipin niya ba?
Ha?
Tumubo yung ngipin.
Hello, madlang people. Mabuhay. <laughs> Nagigigil na naman ako sa imo. Ang init, oy. Halika, dali, dito ka na. Ba't kayo lang may flower? Na. Hi, Anjo Martinez. Sila Brenda nasa ano ngayon? Nasa city po.
Ay! Madagal na Ginoo na. Pero ganito.
Halika.
Lawan tayo, lawan na itong kuna bita.
Jan Jeff, ay lagi. Halika.
Lawan sa mga kuna dahil itong wala ito tao.
Gigil sa sinong nang.
Kasi itong kilid sa career.
<laughs> Paano, paano? Eee!
Nagkaka-rashes siya, oh. Namumula, oh, parang bungang araw. Na. Hello, madlang people, mabuhay. Dali, pakita mo sa kanila. Hindi. Ready? 5, 6, 7, 8. Hello, madlang people, mabuhay. Mini miss you. <laughs> Mini miss you. <laughs> Yay! <laughs> Hawak. Rashes, no?
Das hangin mo.
Tigdas, oh. Kaya nga eh. <laughs> Hello, madlang people, mabuhay. <laughs> Bumibigat ka na, anak. Grabe ka siksik nito, no? Ah, may ihaw-ihaw. <laughs> Ano vlog ikaw? <laughs> Ano? Bawal ka magbaba at wala kang tsinelas. Hello, madlang people, mabuhay. <laughs> Na. Na. Oh, mama. Mama. Papa. <laughs> Shout out. Bakit magkamukha kayo? Hala, ako pala yung nanay. Na.
Unsa yung mga istorya dire?
Ano?
Istorya ta ba kay kapit kay ato lang istorya.
Madlang people, mabuhay.
Hmm? Oh.
Madlang people.
Hi! Ba't nakapaa ka, ma?
Nagtiniil.
Alin mo ba? Nina?
Ngano man ni siya talian.
Ano nila day? Kulay ka?
Hi! Hello! Bye-bye! Tony Vlog!